Ayan, papunta na po kami sa swimming. Kagulo na, kagulo.
At dahil nga kompleto ang family Lao ngayon, ay magsiswimming kami sa Calamba. Tara Lao Squad, samahan nyo kami.
Kagulo na.
Ay, si Katniss.
<laughs>
Pindutan daw niyo yung ilaw.
Nakaupo lang araw-araw.
Ayan, paalis na kami.
Parang naghahirap si
Siksikan kami sa sasakyan. Mukhang kayod kalabaw sa <laughs> sasakyan mo, tol. <laughs> Hirap.
Ay, nalimutan ko sabon shampoo.
Wala kayong shampoo.
Diyan na lang kayo sa 7-Eleven.
Oh. Siksikan ng mga boys sa likod.
Ano daw, bilhin niyo?
Bili tayong cake.
Diyan ay sa 7-Eleven. Akin na, bili ko kayo.
Ay, oh, pang alak nyo.
Oh, alak nyo, dyan.
Driver ako, hindi ako magiinom.
Rubber, what will live? Santa Rosa. Iniwan ko na rin sa bahay.
Hindi, huwag na tayo mag-inom.
Pati ang mga pera ko.
Makalis pa kayo ng gastos. Dito ay 7-Eleven dito.
Ano lang, inumin niyo yung ano.
Bumili lang kayo ng coke.
Siksikan, no?
O, pahingi oh. Ano?
Wala akong kwarta rin eh.
Aray, ako mababa na.
Ikaw ang mapera eh.
Bilang kami ng ano, Alfonso.
Akin na, oh. Tingnan mo, hindi nakatiis.
Isa lang, na Alfonso.
Yun, 1,000 mo na.
<laughs> Dalawandaan lang.
1,000 mo.
Ang kintab ng mga pera.
Ah, balik sa play.
Yun,
Mga pamas pa na dito, Michael.
Hihi.
Ah, Sweldo.
Thank you.
Huwag mo kalimutan.
Baka wala nang pera yung pagbalik.
Pagbalik namin eh.
Bahala sa inyo.
Ang siyoktong ha.
Wala yung syuktong dito, Melchor.
Doon man may tubaay sa may banda doon.
May kanto.
Syuktong eh, dala-dalahin din eh, wala naman.
Sa iba, paligkig ka.
Ako, gabi na kami, oh. Yan, nung dilim na din eh, oh. Dating natin.
Yari ka kay Jonah. Aso mo.
Dating natin, makain na tayo agad.
Uy,
At mauwi.
Ah, wala na yung ano.
Gakik par.
Dito ka tol Jer na daan?
Dito na kami, yayoy. Yayoy. Pangit to.
Hanggang anong oras naman?
Ano?
Yahoo!
Hanggang ano lang tayo? 9?
Ah, bitin yun, dapat mga alas 3.
90. Senior, magkano? 72.
Small rope. 2,000. Pwede na yan.
Senior.
6 p.m. to 6 a.m.
Wala raw kayong pagbayad.
Ay, wala
Umalis si nanay. Ah, ang akin na yung si nanay. Dalawang senior, 1, 2, 3, 4. 4 kami.
Narin na kami, oh. Naglalakad.
Ang kapal ng gold na nice, ha? <laughs> Dito na kami. Yoo!
Ito, oh, pulutan. Oh.
Ganda din eh. Mga tayo na eh, Clover Picks.
Ito pa, oh.
Sa isa.
Isa raw.
Ano ba yan? Ibon?
Cheetos.
Cheetos!
Ah, ito.
Ayan.
Easy yan.
Patingin daw.
Oo, warak.
Madumihan mo na yan. Bago mag-swimming.
Tara.
Lagay mo dito sa paper plate.
Ah, naka-play ito?
Ha?
Tara.
Oo.
Doon oh, walang tao, solo natin.
Dinilagay, oh, ito.
Ay, may yan pala sila.
Doon na rin man din yun na sasakyan dapat.
Ito yung dinilagay, ano.
Tara mo na.
360.
Ayun nga. Tara. Tara. Mamaya. Nanginginig kami rin.
Oo.
Ah, ikot. Doon na, mag-swimming ako dalawa.
Hmm. Kitang kita oh.
Oo.
Hmm.
360 yan eh, no?
Kahit saan ito, saan mo itutok mo.
Kita yung butas ng ilong. <laughs> Tinutok sa ilong ko.
Ba't gayon?
<laughs> Tatay.
Ay, huwag yung pagdulot ba kayo ni Malasing?
Yan. Isa lang yun eh. Mag-swimming na!
Nabigla mo ata eh.
Ayun, tutok mo sa kanya yung buhay pag inedit mo sa mukha niya.
Sa mukha mo kayo tutok mo sa akin, sa mukha mo matututok yan.
Maalat.
Ha? Oo, daya yun na. Edit pa yan eh.
Tara na kayo, sino mag-swimming?
Oo, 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 oo.
Ah. Doon dito Maylin, ang kabila.
Ikaw?
Taas tumagay ng isa oh.
Masabay ka.
Tara na kayong dalawa.
Tara mo na.
Taas tumagay oh. Wala
Mamaya na rin pala ako.
Asan yung isang short? Na, nasa
Ha?
Mabilis ka na doon?
isang short.
Doon sa bag.
Ewan, ano dun sa, ano?
Tara, swimming na.
Pag nakita kayo nito, parang mga damit ko yun.
Sino?
Parang mga damit ko lahat yun.
Ba, hindi rin.
Uy, hindi yun.
Pati si Steven, nakiagaw.
Wala. Wala ako ah.
Takbo, takbo si Stevie, nakadapa.
Steven, kinuha mo pa yung damit nito.
Wala. Kailan daw?
Halika dito, i-assist mo si Liam.
Ah, assistant.
Para may pasalubong ka raw.
Saan nakatutok yan ay? Ang laki ng kulang.
Ano ba yan, GR? Nagatutok mo yan?
Kumain, naligo ko na doon.
Bakit?
Baka kita mamaya-maya, sa motor, ga-highway na lang kita, huwag tumataas tibig. Pati maligaw doon.
Ah, tibigin nga yung Toronto.
Ang dilim doon pagabi.
Kakay mahultap. Huwag magpaubok dyan, utoy.
Mag-load ka mamaya doon.
Nin, ligo ka na.
Naka, ano ka naman ata eh, mini driving light.
Box.
Step.
Take care.
Ha?
Tingin ba doon?
Yung jowa mo. Wala daw siyang jowa dyan ah. Kawawa ka naman.
Ano?
Tagal di malaubat yan, tol.
Kala mo nag-video.
Tol. Tagal malaubat.
Service road na lang kita mamaya.
<laughs>
Wala.
Maglalasing rin mga rin.
Bigla mo na lang. Hindi ka mo maliligo?
Sige, ang inom. Walang hinto.
Ang tabo na.
Inom ng inom.
Sinausap din niya ay.
Sobrang lamig.
Subukan namin ngayon ang pinakamalalim na swimming pool dito sa ano to? Splash Mountain?
Sa balat. Uy, may ano boy, dakot.
Sa balat ng Laguna. Let's go! <laughs> Sukatin mo kung gaano kainit ang tubig dito. Grabe, sobrang init.
Mag-drive ka pa.
Ito. Abos ano ko. Ganito kainit yung niliguan natin sa ano eh, Kalawan, naalala mo? Sama ka ba nun?
Natural pa na spring lang.
Hindi ka kasama.
Meron naman daw doon sa Bukal, yung nadaanan natin sa public.
Hindi ka kasama nun. Ilog yun. Ganito kainit.
Baka yun, baka hindi lang pa siya masyado.
Tanghaling tapat, pinapawisan ako.
Parang nung pumunta kami ng Palawan,
Jacuzzi yata yun eh. Hot spring. Dito sa Splash Mountain, may isang pangit akong nakita. Ang bukod tanging tao. <laughs>
Pero sa ano siya, mainit siya.
Oh, si Steve.
Taka, baka mabasa.
Ha?
Goggles daw.
Umalis na sila, ma'am?
Wala dito.
Sabihin mo dun.
Ano? Taka, baka mabasa.
Uwian na pala.
Lasing.
<laughs> Uwian na pala. Nasuray na yung isa.
Malaglag yan. Hindi ka na maliligo. Bukas na. Ako.
Ulublob na.
Maiihi ako. Ay, nari ay.
Ito ay, ano rin, kainan.
Bossing!
Wala mapatay.
Kumusta ang buhay-buhay? So, ganda din sa lugar na rin. Kala ko ga-picture tayo.
Hindi na, tapos na.
Baka doon na lang sa bahay, ano?
Doon sa bahay.
Hala.
Ako mga tao niyo.
Matay daw, ari, isang tao.
Tayo na!
Ano, akin na bag mo?
Sakay na, sakay na kayo dyan.
Paano to? Walang takip.
Mamaya may akit pa.
Walang takip.
Baka matapon niya, kuya.
Baka matapon.
Huwag mo nang dalhin niya, pagpatapon sa sasakyan.
Iwan nyo na kasi.
Iwan mo na raw yan.
Iwan mo na lang yan.
Marami ka ba nainom?
Hindi. Ano, isang tagay lang ata dalawa eh.
Kasya pa si tatay riyan? Ayan, sino na si tatay?
Tatay, pasuki.
Kaya pala masakit ang buhay.
Hindi kami kasya dito.
Bakit?
Yan.
Ang sikip kaya.
Kasya? Ay,
Ano ba ito?
Auna ko lang to, ay auna ko lang.
tatlo lang kayo dyan ah.
Maluwag.
Anak, doon ka na sa dulo.
Bakit? Oh! Kagulo na sila oh.
Kabisado mo ba ito? Kabisado mo gamitin?
Kagulo na oh.
Ha? Drive ka lang dyan.
Ba't ayaw raw muna?
Hindi ganun yun sa ano. <laughs>
Hintayin niyo si tatay.
Kagulo na sila.
I want a family, someone to care for me. I want a place to call my home. I want a loving mom, I don't even have a dad. I'm out here surviving on my own. On my own. On my own.